Kung saan saan ako dinadala ni Dens TV, puta.
Ano ba yan? Bakawan ba yan?
Tabi-tabi po. Hindi ko alam pare. Ano yun? Ano?
Isda yan pare. <laughs> Ano?
Sige, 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 tuloy. Yun mga kachamba, dayo ulit tayo. Fishing ulit. For today's video, fishing ulit yung content natin, oh. Ayan ang tropa.
Hey!
Hey, kasama na natin si Pops JP ngayon, babaliin na sumpa.
Marami na tayong mahuhuli ngayon.
Ayan ang daan, no? Papunta sa spot na pupuntahan namin.
Bill ng uwi.
Yan yung dinadaanan namin papunta sa spot. Bagong tuklas daw ni Dens TV natin. Support natin yung channel niya. Dens TV. Papunta pa lang sa spot. Grabe na.
May sariling ano yan, Google Maps eh.
Oo nga eh.
<laughs> Nalalaan yung mga gantong ano.
Ayan guys, oh.
Ayan, nalubog na. Ano mo rin? Malapit na kalahati na katawan pare. Oo. <laughs>
Ayan ang team.
Sumugod ang aming team.
Ayan ang team. Okay, next. Sabi ko sa inyo, ano lang, puzzle lang daan eh.
Alright. Lubog tayo doon. Gagayak na tayo ng bingwit natin. Pops JP oh, Dens TV. Papauwi oh. Dala na yung pangmalakasang bingwit niya. Marami nang hinuli yan.
Chill yung maliit, matalim.
Yan. Meron.
Ano? Ang spot oh.
Dinala ko sa'yo.
Laki.
Puputulin ko na to.
Try natin kung kamukha nung last na dayo natin na marami tayong nakuha.
Ay, wag. Dugtungan ko na lang.
Try natin ngayon.
Hindi, huwag na. May isang sima ka pa dyan.
Ayan, lipat kami ng spot. Medyo walang lutang dun eh. Kaya, ay si Dens TV oh. Nakakarga yung mga gamit namin dun. Ayan, mga kachamba, lulusong na rin tayo. Susunod tayo kay Dens TV. Ayan oh, medyo malalim siya oh. Medyo malalim, yung lulusong natin. Tutuklas tayo ng bagong spot dito ngayon mga kachamba. Na pwede nating pwestuhan pag susunod na tayo. Ayan oh. Yun, si Dens TV, hinihintay tayo. Shoutout nga pala kay Kelly Vlogs. Kelly Vlogs.
Ano pre? San tayo?
Tara, kaya, tara.
Kaya ba?
Oo, oh,
Ito mga kachamba, yung puno na yun yung pupuntahan namin, ayun oh. Para makapaniksay na maayos. Nira muna yun namin yung bangka. Para may lagayan kami ng gamit. Ayan na yung spot na pepestohan natin, no.
Hanap pa tayo ng daan.
Hanap lang tayo ng daan kung paano tayo makakaakyat. Talaga ang adventure. Ayan, no.
Mauna ka para abutin mo yung gamit. Yan ang daan.
Ayan, no. Mga kachamba. Kung saan saan ako dinadala ni Dens TV, puta. Ayan, no.
Ano ba yan? Bakawan ba yan?
Tabi-tabi po. Hindi ko alam, pare. Kiraan lang po.
Bakaw, ano yan? Bakawan niya.
Tabi-tabi po. Yata.
Ano, abutin mo na natin. Lumulubog na.
Kasya pala dito yan, pare.
Oo nga, mauna ka nga. Para nga yung ano. Tapos ako na.
Kaya lang.
Oh. Oo, dami ng tubig pare.
Ha?
Dami na ng tubig.
Ito. Tabi po. Ayan na.
Ano yung cellphone ko? Ah.
Ano yun? Yun.
Isda yan pare. <laughs> Ano?
Sige, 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 tuloy. Yo, mga kachamba, nakapwesto na kami. Ayan o. Dens TV, syempre. Ayan yung inakit namin, oh. Ayan yung spot. Ganda. Ayan, pumutok na. Si
Ah, ano pa, sumasabit pa yan.
Dens TV, masabit lang ng konti. Ayan, oh.
Payawak lang pare. Para hawak mo sa
Teka, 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 pwesto lang ako. Ayan, pwesto lang tayo na maganda para hawakan natin yung ating ano, air gun. Para maiahon ng maayos ni... Ayan, oh.
Ay, mga katsamba oh.
Ayan, oh.
Ganda oh. Tapos na tayo.
Ayan guys, kumpleto na kami rito sa <laughs> puno. Sumunod sila sa spot na pinuntahan namin, oh. Ayan na sila, oh.
Enjoy na sila mga bata.
Ayan, oh. Tops JP, nag-enjoy na. Talagang babaliin na sumpa, oh. Naglulure siya ngayon, oh.
Nahabol, no?
Tinamaan kaya?
Picture mo maro.
Tinamaan.
Ayan ah.
Chamba, yan oh.
Another good size. Ayan oh, di ba? Ayun guys. Mga kachamba, pack up na tayo. Ayan na si Pops JP natin oh. Nagliligpit na ng ano, ng mga bingwit. Papa uwi. Si Parang Jemar tsaka si Dance TV, ayan oh.
Pakita mo ang huli natin, pre.
Uwian na kami. Wala, ito lang nakayanan namin ngayon. Ayan oh.
Walang baon eh.
Hindi naman tayo na zero. Uwi na kami. <laughs> Lulusong na naman kami. <laughs> Yun, nakaahon na tayo. Ayan, inahon na natin, oh. Tinalaktak natin. Ayan, oh, pack up na kami. Uwi na kami mga kachamba. Hindi na ako makapagsalita.